Ah, nandito na yung kaibigan ko magpapakain na ng alaga niyang pusa. Mga idol, ah, shout out sa inyo. Ah, Mingming! Andiyan na dito na papa mo, Mingming! Papakainin ka na. Ah, kakain na, Mingming, ha? Kakain na yan. Mm-mm. Papakainin na mga idol. Papakainin ito ng kanyang amo. Ito dito. Ito, ah. Bilisan mo! Ay. Ito na, ito na, ito na, oh. Mingming. Ito. Oh. Ayan na, oh. Ayan. Kaya na mga idol, pinapakain na. Eh, kaya sobra na talagang ano niya. Ayan. Ayaw kumain ng ano, yung tusok-tusok fried chicken. Gusto niya yung isda. Ayan. <laughs> Ito paking. Ah, may nagtitinda dito ng mga pulsilas, mga idol, mga rosary. Baka pumunta kayo rito. Ah, may dumarating na pasahero, mga idol, oh. Ayan. Bilisan mo pagkain. Tulog na, ha, Mingming. Kumakain. Pinapakain to mga idol. Uh, sigaw ng kap. Okay, kasama namin. Oo. Ah, uh, gutom na gutom mga idol. Dandaan lang, Mingming. Yun yung ulam.
So hanggang dito na lang mga idol ha. Uh, pinakain lang si Mingming. Bye-bye. Kain ka lang Mingming. Bye-bye.